Ako ay isang manggagawa sa opisina. Dahil sa likas na katangian ng aking trabaho, hindi ako masyadong nag-eehersisyo at madalas na kumakain ng mabilis ng mga mamantika na pagkain. Kaya hindi nagtagal ay nagka-gout ako. Ang pamumuhay na may gout sa loob ng 3 taon ay nag-iwan sa akin na palaging nasa estado ng pagkapagod at kakulangan sa ginhawa. Ngunit mula nang malaman ang tungkol sa produktong vegan nut milk na ito, na Goutsure Gold, nawala lahat ng alalahanin ko. Ngayon, tuwang-tuwang ako na makatanggap ng isang lata ng Goutsure Gold Vegan Nut Milk. Ito ang pangatlong beses na binili ko ang isang produktong ito. Isa pa, sikat na sikat ang Goutsure Gold Milk dahil sa pagiging epektibo nito na patuloy itong nauubos. Kaya kinailangan kong samantalahin ang pagkakataong umorder nito para mapabuti ang aking kalusugan. Dati, kapag nagbabago ang panahon, biglang sumasakit ang aking mga daliri sa paa, daliri, tuhod, at bukong-bukong ay namumula at namamaga na may matinding pananakit. Sa kabutihang palad, habang nagbabasa ng pahayagan, nalaman ko ang tungkol sa Goutsure Gold Milk na nakakatulong upang makabuluhang bawasan ang sakit sa bahay ng walang bayad. Kailangan kong aminin na ang Goutsure Gold Nut Milk ay isang tunay na miracle drink. Dalawang baso lang ng Goutsure Gold Nut Milk sa isang araw at pagkatapos ng 10 araw, nabawasan ko na ang biglaang matinding pananakit at pamamaga ng kasukasuhan. Ang Goutsure Gold ay napakasarap at madaling inumin na may 100% vegetable protein. Medyo matamis din ito at matipid din. Angkop lalo na sa mga tulad ko na madalas kumakain ng fast food, umiinom ng alak, at madalang kumakain ng gulay. Higit pa rito, tinutulungan din ako ng gatas na Goutsure Gold na mapababa ang index ng asukal sa dugo ko. Isang bagay na labis kong inaalala noon. Talagang hinihikayat ko ang lahat, lalo na ang mga nagkakaroon ng mga problema tulad ko, na subukan ang Goutsure Gold Milk Vegan. Hindi lamang ito nakakatulong na mapabuti ang kalusugan, ngunit nagdudulot din ito ng mas malusog na pamumuhay. Subukan ito at pakiramdam mo ay mag-iiba.